Mga boss, habang busy tayo dyan sa mga walang katapusang hearing na pinapatawag ng Kongreso, tsaka yung awayan ng mga magkakalaban sa politika, eh alam nyo ba na niluluto na ng Kongreso at Senado yung budget sa 2025 at hindi ito pinapaalam sa publiko? Tangina, sila-sila lang ang nag-uusap at ginagawang sikreto yung budget natin para sa susunod na taon. Para mas madali at simple nating maintindihan, may apat na phase o mga proseso na pagdadaanan bago mabuo yung budget ng bansa natin kada taon. Ito yung budget preparation, budget legislation, budget execution, at panghuli yung accountability. Dito sa unang proseso, yung budget preparation na tinatawag, nilalatag ng gobyerno yung mga priority na pagkakagastusan at saan kukunin yung pondo na panggastos para dito. Kaya ito rin yung panahon kung kailan lahat ng ahensya at opisina ng gobyerno ay nagsasubmit ng kanilang mga proposed budget para sa susunod na taon. Tapos ang gagawin ng gobyerno dyan, kukunin ng Department of Budget and Management lahat ng mga proposal ng mga ahensya ng gobyerno. Iaayos niya at i-consolidate. Tapos isasubmit sa presidente at mga kabinete. Pag nasubmit at inaprubahan na yan ng presidente, yan na yung tinatawag natin na National Expenditure Program o NEP. Tapos itong NEP naman ang isusumite ng presidente sa Kongreso para maging basis o batayan ng tinatawag natin na General Appropriations Bill. Ito na yung mga napapanood natin na hearing at mga debate kung saan iniisa-isa yung budget ng bawat ahensya at opisina ng gobyerno. Ito na yung tinatawag na budget legislation. At dapat alam to ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Eh pera natin yung mga pinag-uusapan nila eh. Ngayon, pagtapos na yung mga deliberasyon sa Kongreso at sa Senado, pipili lang ng ilang congressman at senador para plantsahin yung pagkakaiba ng bersyon ng Kongreso at bersyon ng Senado. Ang tawag dito, mga boss, ay Bicameral Conference Committee Meeting. At dito sa BICAM, nangyayari yung mga magic. Nandito na yung dagdag bawas, dito na yung bigla magkakaroon ng proyekto kahit wala naman dun sa mga pinag-usapan at pinagdebatihan. At dito nilalagay lahat ng pet projects o korupsyon ng mga congressman at ng mga senador. At ang numero uno na nanggagago sa budget ng bansa natin ay si Martin Romualdez, Elizaldy Co, at yung mga kasama niyang buwaya mula sa Kongreso. Kaya nga bigla nagkaroon ng AKAP at iba pang mga ayuda project na inimbento lang ni Martin Romualdez saka ng mga kongresista. Eh wala namang ganyan talaga sa totoo lang. Kung gusto nyo malaman kung sino yung mga nandyan sa BICAM, yung mga nagluluto sa 2025 budget, na sinisikreto, ayaw nilang ipaalam sa atin. Ayan o, yan yung mga yan o. Yung mga putang ina mga buhaya na yan. Kaya hinahamon natin yung mga congressman at mga senador na nasa Bicameral Conference Committee meeting. Isapubliko nyo yung BICAM at ipaalam nyo sa lahat ng mamamayang Pilipino kung ano yung mga pinag-uusapan nyo dyan sa BICAM.